Isang masipag na college student ang nakapagtapos sa sarili niyang diskarte.
Shout out sa mga estudyante dyan. Huwag puro toma. Diskarte, diskarte din.
Yan dapat ang tularan ng mga kapwa niya estudyante. Imbis na tumoma at gumala, ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Hi ate, magandang gabi po.
Hello po.
Ayun, si ate. Ate, ano pangalan mo?
Angeline po.
Angeline. Ate Angeline, ano nga po pala yung mga itinitinda mo rito?
Tinitinda ko po chicken pastil, beef tapa, tsaka yung special bowl namin. Tsaka meron din akong pastil in a jar.
Ah, pastil in a jar.
Opo. Opo, in a jar.
Ayun. Ayan si ate, oh. Ate, napanood ko kasi yung ano mo, yung nag-vlog sa'yo. So, totoo ba, nakagraduate ka dahil dito? Kwento mo naman.
Actually, hindi pa po talaga ako graduating student. Ay, graduate student. Graduating pa lang po.
Ah, graduating student ka ngayon.
Opo.
So, anong year mo na po ngayon?
Fourth year po, nag-aantay na lang po ako ng graduation.
Graduation. So, pag-graduate mo ngayon, tapos na.
Opo, sa July pa po.
Ayun, oh. Ano pong course mo, ma'am?
BSHM po.
BHSM.
Hospitality Management.
Okay. Ate Angge, saan ka nga pala nag-aaral?
Sa may STI.
STI, STI College. Saan ano ate? Saan branch ka?
Sa Global po.
Global. So yun, shoutout sa mga taga STI dyan. Yun. So ito sana yung maging ano sa inyo. Kumbaga parang maging simbolo. Ayan si ate. Ilang taon na po kayo?
23 po.
23. Ayun, si ma'am, batang bata. Dapat ito yung ginagaya ng kabataan eh, di ba? So yun. Ma'am, anong oras ka nag-open dito?
Nag-open po ng 5 p.m. to 9 p.m. po.
9 hanggang 9 p.m.
Opo.
Okay. Sige ate, ano yung pinaka mo-offer mo sa akin na solid na food trip mo dito?
Yung special bowl po, ganito po siya kalaki.
Special bowl. Ano yung kasama niyan?
Chicken, beef, tsaka egg na po.
Ah, as in, lahat andiyan dyan na.
Opo. Malaki na rin po.
Ayun. So yung mga kuys, saan ka pala nila matatagpuan?
Dito po sa may Callao Street, South Signal, Taguig City po.
Ayun. Ayun, so yung mga kuys, lagpas lang sila dito ng Iglesia ni Cristo, tama ate, no?
Opo, opo.
Kaya papunta ng Triumph, mga kuys, yan. So si ate, maliit na bagay, kahit kung pinaka-budget meal niyang pastil, bilan niyo siya, malaking tulong na yun para sa pag-aaral natin. So graduation na siya. Graduating na siya. Congrats ate, ah.
Thank you po.
Pa-order na. Sige tayo, pa-order ako nung ano, special bowl mo, yung 99 pesos.
Sige.
Thank you po. At ito na nga mga guys, yung in-order natin dito kay Angge Pastil. Yan, matatagpuan niya lang dito sa may Callao Street, Barangay South Signal, mga kuys. So lagpas lang siya dito sa may Iglesia ni Cristo, mga kuys. So ito yung kanyang for only 99 pesos na halos lahat eh meron na. Meron ka ng beef tapa, chicken pastil, at syempre sunny side up na itlog. Ayan. Solid mga kuys, oh. Ayan. So tara, tikman natin. Ayan, oh. Grabe. Sarap talaga ng itlog, you know? Tikman natin yung pastil. Grabe. Sarap din yung chili oil niya.
Grabe mga kuys ha. Mabisa yung pastil niya kahit wala pang toyo. Kahit wala pang toyo ng girlfriend nyo. <laughs> Lagyan natin ng itlog. Ayan o. Mabisa mga kuys.
Mahilig ka sa itlog, par?
Mahilig.
Bagong hugas nung sa akin.
Walang juka. <laughs> Tikman naman natin yung kanyang beef tapa. Tapos may egg. Ay. Grabe, mabisa to, boys. Sarap din nung ano niya, beef tapa niya. Manamis-namis. Tapos may chili oil. Ay, talaga ka. Grabe, mabisa. Yan mga kuys, sa mga naghahanap ng ganitong food trip, so sa halagang 99 pesos mga kuys, isa lang masasabi ko, talaga namang panalong panalo. Dahil napakarami ng serving. Sa beef tapa pa lang mga kuys, panalo ka na. Tapos apakadami rin ng chicken pastil, tapos meron pang sunny side up na itlog. Grabe mga kuys. Talagang panalong panalo. Tapos yung kanin niya mga kuys ha, talagang solved na solved ka sa 99 pesos. Tsaka malaking tulong na rin to para sa pag-aaral ni ate yan. So sa mga estudyante rin yan, sana maging ehemplo sa inyo si ate Angge. So paano? Open sila dito ng 9 PM. Ay, 5 PM pala.
5 PM.
So open sila dito ng 5 PM hanggang 9 PM mga kuys. Lagpas lang sila ng Iglesia ni Cristo. So paano? Tutuloy ko na yung food trip ko. Paalam!